Hi guys! Ako gali si Rhianne A. Asong. First pa lang ko nag-vlog diri. First vlog ko lang pa po ito. Sana mag-like, follow, and share kayo guys para may panahon akong mag-vlog at ano guys, may para gugustuhin ko pang mag-vlog araw-araw. Ganyan guys. Basta mag-like, follow, and share lang kayo. Tignan nyo, dahil first ko pa lang hong mag-vlog ay parang huyaon pa ko, ana, gapaspas akong istorya, di mo kasabot, usahay. So, magtuon pa jud ko og vlog guys. Pero before that, maka-like, follow, and share lang kayo guys. Para magkaroon naman ako ng lakas na ako'y malakas ako, gustuhin kong mag-vlog, hindi, dili na ko huyaon, ingon ana, dili na guys. I-follow naman ko ninyo. Pero guys, sana mag-comment kayo kung ano ang first vlog kong gagawin. Challenge. Sana maka-comment kayo guys kung ano ang vlog na gagawin ko. Bye-bye!